Sino yung katext mo? Baka tinatraidor mo na ako, ha?
Praning mo naman eh. Ah, ba't ba ang init ng ulo mo lagi sa akin? Dahil ba yan kay Jordan?
Sino nga yung katext mo? Patingin.
Oo. Si Billy. Anak ko. Pamangkin mo. Oo. Dalaga na siya. Kung hindi mo na itatanong.
Kamusta naman siya? Hindi ka ba niya hinahanap?
Natural, hinahanap niya ako. Pero alam naman niya lahat ng ginagawa ko eh. Kaya nga iniwan ko siya sa mas ligtas na lugar.
Mas ligtas sana naman sa mga tigakuta mo. Hindi ka ba naawa sa anak mo? Babaeng tao nun, tapos diyan mo lang iniiwan. Anong klaseng buhay yung kinalakihan niya dun?
Okay, bakit? Kanino ko siya iiwan? Dito? Sa'yo? Tatanggapin mo ba siya dito? Oo. Mahirap yung buhay namin sa kuta. Madami akong bagay na hindi naibigay sa kanya, mga material na bagay. Pero masaya siya. Masaya siya sa poder ko. At ang pinaka-importante, bukas ang mata niya sa lahat na nangyayari sa paligid niya.
Pero sana man lang binigyan mo siya ng choice, di ba? Hindi yung pinipilit mo na lang siya dyan sa mga pinaglalaban niyo. Kaya ang laking pasasalamat ko talaga na lumayo kami doon ni Mama. Alam mo, tama lang yung desisyon niya na umalis kami doon sa lugar na yun kasi hindi ko kaya yung buhay na binibigay mo sa anak mo.
Baka nakakalimutan mo, Shaira. Kahit lumayo kayo ni nanay, tinulungan pa rin namin kayo ni tatay. Tinustusan namin lahat ng pangangailangan nyo dito sa Maynila.
Ang kapal ng mukha mo! Huwag na huwag mo ako susumbatan ng ganyan dahil alam mo kulang yon!
Aalis na kami. Walang kinabukasan ng mga bata rito.
Alam mo ang buhay na pinili natin, Maya. Tapos magbabago ang isip mo ngayon?
Dahil lumalaki na yung mga bata. Pinahawak mo na ng baril si Leon. Tapos ano? Isusunod mo si Shaira? Nung tayo pa lang, ayos pa lang. Pero hindi, ayoko na ganitong buhay para sa kanila. Shaira, tara na. Nasaan ang mga gamit mo?
Ayoko pong umalis dito, Nay.
Hindi kita iiwan dito. Halika na, anak. Halika na. Sumama ka na, Leon. Halika na. Ha?
Huwag mong pilitin ang bata kung ayaw niya!
Kuya, ano ba? Sabi ni nanay, mas maganda doon sa Maynila, kuya! Halika na!
Halika na, anak.
Hindi ko po iiwan si tatay. Kawawa naman po siya pag umalis tayong lahat.
Ginawa pa rin naman namin ang lahat para makabawi sa'yo, Shai. Kahit na wala na si nanay, ginawa pa rin namin ang lahat. Tinulungan pa nga kita para makuha yung Jordan na yan.
Ayoko sumama sa'yo! Jordan!
Dito ako! Christina, dito!
Tama na, tama na.
Halika na!
Alam mo kung hindi yun yung buhay na pinili ninyong dalawa ni tatay. Sana buo pa yung pamilya natin ngayon. Sana hindi tayo nagkakaganito. Sana masaya tayo! At hindi tayo naghahabol sa mga tao para mahalin tayong dalawa!
Hindi totoo yan.
Sa totoo lang, ayaw na ayaw ko talaga na nadidikit yung pangalan ko sa'yo. Pero tingnan mo! Nandito pa rin tayong dalawa. In love sa dalawang taong mahal yung isa't isa.
Hindi nga totoo yan! Mahal ako ni Christy. Alam kong mahal ako ni Christy. At ipapaalala ko sa kanya lahat ng pinagsamahan namin dalawa.
Pwes mahal din ako ni Jordan. At konting push na lang, babalik din siya sa akin. At ngayon, naiisa lang pala yung goal nating dalawa. Dapat magtulungan tayo. Babawiin ko si Jordan. Para makuha mo din si Christy. Pero ilayo mo na yung pesteng babae na yun dito!